Hello guys, magandang umaga po sa lahat. Welcome back po dito sa aking munting tahanan na pagbubutingting. Ito na po tayo ngayong umaga, samahan niyo po ako. Dito sa nasirang shower sa bahay na to guys, kung ano man ang problema dito as a caretaker, ay obligado talaga ako guys na butingtingin yan. Ito guys ang nagka-problema. Sira na yan, papalitan ko na siya. Ito, binili ko bago. Diyan lang sa DIY. Dati guys, ang tinanggal ko, walang angle valve, kaya ito, bumili na rin ako. Ito, oh, para meron siyang sara. Dito guys, oh, naglagay na ako ng adapter o pagkakapitan ng angle valve. At ito guys, oh, tatanggalin ko pa yan kasi hindi tugma sa shower na isasabit ko dyan. Siyempre, bago tayo mag-umpisa, maglalagay muna tayo ng mga teflon para sure na hindi maglilik. So ito guys, siyempre, pagdudugtong-dugtongin na natin yan, nakapaglagay na tayo ng teflon. Medyo madilim lang guys, pero kaya.
Maigi na lang guys, kahit sa dilim, sanay din tayo magbutingting, kaya kaya ko yan.
Mabigat na. Gagamitan natin ng crescent o katala. Ito naman guys yung ano, pagkakapitan ng hose. Kailangan malagyan din natin siya ng teflon para nakakasiguro tayo. Masikip lang guys, pero okay lang. Tuloy lang.
这你别笑。
Ayan, okay na. Ito guys, sa puno ng shower, wala pa itong teflon, kaya tatanggalin ko muna para malagyan na din.
Sa paglalagay po ng ganitong teflon, kailangan laging pakanan ang ikot para hindi siya bumubuka pag isinalpak niyo na.
Kailangan huwag lalampas sa ganitong labi para hindi kumalang doon sa idudugtong para hindi magkaroon ng leak.
Ayan guys, oh, hinipo ko na umpisa taas ng shower hose pababa hanggang sa angle valve. Tuyo naman siya, ibig sabihin walang tagas. Itong pagsasabitan ng shower head, maluwag at hindi tugma. Gagawan ko na lang siya ng paraan.
O ayan guys, binaliktad ko po yung patungan ng shower kasi hindi tugma dito sa bagong bili ko. Nagawan ko pa rin siya ng paraan. Ayan guys, binutasan ko lang siya sa ibabaw. Ayan siya. O, diba? Alam niyo po ba guys kung bakit ang shower na yung ginawa ko ay mababa? Halos 1 meter lang ang distansya galing sa flooring. Kasi guys, yung mayayaman, pag sila umupo sa kanilang trono, ito ang trono guys na sinasabi ko na. Trono nila yan. Tulad nito yan guys. Oh. Guys, oh. Halimbawa, ayan, nakaupo sila sa kanilang trono. Ngayon, may katabi lang silang shower. Pagkatapos nila guys magmuni-muni, magbulong-bulong, manalangin. Eh, ito guys, kukunin ng shower. Hindi guys sa ulo nilalagay. Hindi buhok sa ulo guys. Dito yan, no? Oh. Dito. O kaya dito sa tagiliran, ganyan guys. Oh. Masilan sila guys kasi mayayaman sila guys. Hindi katulad nating mga mahirap. Oh, tabo-tabo lang, okay na. Di ba guys?
Okay na guys, tapos na ako sa aking pagbubutingting. Pwede na akong lumabas dito at makapagpahinga na rin pansamantala. Mega love shoutout po sa mga nakapanood ng aking pagbubutingting ngayong umaga. Maraming salamat po sa inyong lahat. At sana po huwag kayo magsawa sa mga content ko na pagbubutingting lang. Pero ako po'y lubos na nagpapasalamat sa wala niyong sawang pagsuporta. Ingat-ingat po tayo lagi guys and God bless. Bye-bye. See you next time.